Guys, good morning, good morning. Ito, panibagong araw na naman, panibagong panghuhuli ng isda tayo. Yan, nandito na tayo sa payaw. Karya na ang uhayan natin. Nag-aantay lang tayo ng dawi. Ayan, sana dumawi ngayon ng maganda. So, abang-abang guys. Abang-abang sa dawi natin ngayong araw. Kasama ko dito sa payaw si Kuya Junior Narvaez. Ayan, shout out kay Kuya Junior. Ayan. Ilang araw na natin namin itong inauhayanan. Maganda ang laman nitong payaw na ito. Sana madibad ng maganda ngayon. Ayan, si Kuya Junior. Ayan, yung payaw natin. So, abang-abang sa dawi guys. Guys, wala naman. Wala tayo. Wala tayo ng bida. Guys, dito tayo lumipat. Ayan guys, dito tayo lumipat. So, abang-abang sa dawi. Ayan, lilipatan natin. Sana may laman ito. Guys, dawi na guys. Ayan, dawi na. Dandahanin na natin to. Kailangan madahan ang natin ito. Dawi. Ayan. Dahanin lang natin guys. Guys, ito na. Malapit na yung bato-bato natin. So guys, yan siya. Pag sumisibad dito sa aming panghuli na uhayan. Oh, lalaking bilog guys. Woo! Yan siya guys. Pag ganito ko hinuhuli ang mga tulingan. Guys, oh. Wala stick. Lalaki.
Oh, nagabungkos. Woohoo! Ayan, shout out dito kay Manong na taga-Tigisan. Ganda ng pasibad namin. Yan. Ito, ang ano natin ngayon. Ngayong June four. Ito, ang dawihan ngayon. Mga tulingan, gulyasanin. Ayun guys, napuno lang. Hindi man napuruhan. Puno lang, sinibad sa atin. So, bilis na natin pagbaliktad. Mamaya ulit. Yun, naiariya ko na ulit guys. Kaya, unang dawi natin. May ano, apat na kilo. Unang padawi natin. So, sagpa ulit tayo sa buya. Guys, dumadawi na ulit. Itong padalawang sagpa natin dito sa payaw na ito. Dumadawi na. So, pakargahan lang natin guys. Abang-abang tayo. Guys, dawi na to. Madalang. Madalang ang isda. Yan. Guys, ito yung mga gulyasanin, oh. Ah, linis. Gulyasanin. Gulyasanin pala guys. Madalang, madalang. Ito guys, oh, mga gulyasanin. Oh. Yan. May gulis siya na itim. Ayan. Ang mga gulyasanin.
Ah, mahirap dito guys pag naka nasa body ka, naka body cam ang ano natin, hirap hirap gumalaw kapag nagbibideo. Hindi naman natin mailagay sa bangka, gawa ng napakayanig. Kaya kadalasan guys, yung, yung mga huli na lang ang pinopost ko sa reels ko. Gawa ng napaka sagabal gumalaw. Kailangan talaga guys may taga-video. Eh, kaso ngayong wala pa tayong income dito, ay di tiyaga-tiyaga muna tayo sa pagbibideo ng sarili. Baka sakali, maka ano kay Meta. So tiyaga lang. Upload lang ng upload. So ano na to, madalang na si Bad guys. Hanggang sa muli. Hanggang dito na lang ang ating video. Ganito ko siya hinuhuli, yung mga tulingan na pinopost ko sa aking reels. So hanggang sa muli guys.